Dito na po tayo sa may Marina Mall. That's the Marina Mall.
Hello mga kagana, andito na nga po tayo sa may Marina Mall. Medyo mahangin dito ngayon. So papakita ko muna sa inyo yung labas bago tayo pumasok. So, andito po tayo sa labas. Ito po yung makikita. Yan, medyo mga building. Maraming building dito ngayon. Yun may Ibis Hotel doon. Ayan, Ibis Hotel. Ito, yung Holiday Inn. Tapos yung sa harap na nito is yung airport. Ayan. Ito na po Marina Mall. So, papasok na po tayo ngayon sa may Marina Mall. Actually, first time ko pumasok dito sa may harap banda. Kasi lagi akong pumapasok sa likod eh. Pero pagpasok mo, mayroon silang Pizza Hut doon na area. Ito, tara, pasok tayo. So, mag-check tayo dito. Mamaya kakain tayo, pero mag-check muna tayo. Meron silang Nespresso. Miniso. Punta muna akong ito may numero 1, tapos Blue Kids at Miniso. Ayun. Nandito ako sa may Champion ngayon. May <laughs> grabe yung presyo ng mga bilihin dito. Medyo may kamahalan. Sombrero lang, 500, 20 na. Hindi ko talaga kaya bumili dito sa ngayon. Doon sa kabila may Calvin Klein at saka Diesel. Kaso may kamahalan din. Parang <laughs> hindi ko rin ata kayang bilhin. Super. Sombrero lang, sobrang mahal. Short or kung ano. Mahal talaga siya. Dito may Zara man. Pero parang mahal din siguro to. Hindi ko talaga ma-afford kasi mahal nga. Hindi naman ganun kaganda. Tsaka tingnan nyo, wala masyadong tao kasi nga medyo may kamahalan yung mga binibenta dito. May mga short, ito 360. Pero parang okay na rin naman kaso it's quite mahal. Mahal siya for me. 350, let us say, oh, 1,000 something lang din. Pwede na pala. Sa Pilipinas ito. Babalik na lang ako dito kung sakasakali. Nako, may kamahalan talaga yung mga binibenta doon. So, hindi ko talaga siya ma-afford.
Mahal. So dito na ako sa may Miniso. Titignan ko kung ano yung mga mabibili ko dito. Baka may tsinelas or kung ano man. Wala na rin silang masyadong binibenta, oh. Wala na rin masyadong pwedeng bilhin. Ito lang yung makikita dito sa may Miniso. Mga tsinelas. Hindi ko na rin naman. Ito lang. Naku, mga box or shelves or kung ano-ano na lang. Wala, ito lang yung laman ng Miniso dito. Hindi na katulad dati na marami kang mabibili. Dito, ngayon, konti na lang yung mabibili mo. Halos wala na rin eh. Kasi parang siguro sara na rin to. Ayan, so lalabas na lang tayo kasi wala rin ata akong mabibili dito. So, punta muna tayo sa may taas, sa may third floor ba yun? Or second floor. Titignan natin kung ano yung mga mabibili natin doon. Kasi nandun din yung KFC kung saan gusto kong bumili or kumain muna kasi it's merienda time, past 4. Para lang din naman wala yung gutom ko. So ito yung paakyat, ayan. Nakakatakot naman ang escalator na to. This is the KFC dito po sa may Marina Mall. Ayan. Pero bago tayo kumain, maghahanap-hanap muna tayo ng makikita or mapapasyalan dito. Ayan, meron sila beautiful. Walang ano-ano pa to. King's Bazaar. Tapos ito, meron silang salon dito. 122 and Salon and Spa. Ayan, tapos mga bag, sapa, tsinelas. Ito yung loob po ng Marina Mall. Meron silang coffee shop. Cafe Barbera. Ano kayang titingnan natin kung ano yung mabibili natin dyan mamaya. Ito yung food court nila. Meron silang sweet roses. Tingnan ko nga dun sa labas. Wow. So ito yung makikita dito sa labas ng Marina Mall. Ayan. Latan. Ayan, eroplano yan siya na ginawang restaurant. Ayan, eroplano yan siya na ginawang restaurant. Tsaka yan na yung airport. Ayan na po yung airport dyan. So napakaganda ng panahon ngayon, malamig. Ayan, yung mga eroplano, ayun na po. Lumilipad na.
Doon sa baba, doon yung Pizza Hut banda. Pero gusto kong kumain ng KFC ngayon eh. So yun po yung so far nakita nyo dito sa loob ng Marina Mall. Hindi naman kasi siya ganun kalaki eh. Tapos hindi naman siya ganun kaganda. Pero okay lang. Mabibili ka naman kahit papaano kung gusto mo talagang bumili. So mag-i-eat na ako sa may KFC. Kasi medyo gutom na ako. Doon na lang ako mag-order ng food. Kasi ilang araw na rin ako hindi nakakapag-KFC. So ayan, that's the KFC po. So hanap tayo ng makakain doon. Beauty. Alam nyo dito sa may Marina Mall, minsan lang ako pumunta dito kasi hindi naman kasi siya ganong kilti na tao. Pero okay lang. So bili tayo ng makakain ngayon. Hello, good evening. How are you?
I'm fine.
Marta? For myself. <laughs> Thank you. What's the best one you have here? Okay, give me what do you want? What's the best one? Okay, just give me the Box Master.
Meal.
Which one is better, Zinger or the Colonel?
Then Mao.
Which one? Order tayo nitong Box Master. The meal, ah? Okay. So, andito na nga po ako sa may KFC. So, dito na ako mag-order ng... Nag-order na pala ako. So, in-order ko is Box Master lang at saka Coke with fries. So, ito na yung merienda ko. After ko kumain dito, mag-iikot pa ako isang beses. Tapos, uwi na rin ako para kahit papaano makapagpahinga ako sa bahay. Order natin. So, here's my order. Kakain na ako kasi medyo gutom na rin ako. Hindi na pa ako nakapag-lunch. So, ang ganda po ng view. Tignan niyo po. Dito ako sa may parking area kung saan makikita mo yung skyscraper dito po sa may Marina Mall area. Ayan. So, ito po yung in-order ko ngayon. Ay, akala ko may libreng chicken. French fries pala at saka yung Box Master. So, kain na po. May libreng pa-ketchup. So, bubuksan na natin yung food nila. So, ito yung Box Master. Kita nyo naman, malaki. So, time to eat na po. Kakain na po muna ako. Alhamdulillah, tapos na akong kumain. Ngayon, lalabas na ako. Tapos, isang ikot na lang. Tapos, uwi na ako. So, So ito yung makikita dito sa labas ng KFC. Ayan. Ito yung pinakataas. So bababa na tayo. Andito yung daanan sa kabila. Ngayon bababa na ako dito sa may supermarket nila. Tignan ko kung meron akong mabibili dito na kailangan ko sa bahay para hindi na ako dumaan ng Palace or kahit saan mang supermarket. Ito po. Ito na yung pinaka ground floor ng mall. Meron ditong Samsung, CompuGhana. Tapos meron din pharmacy dito. Ayan, meron silang ano. Ito yung supermarket. So doon sa kabila yung entrance. So titignan po natin. Mag-iikot-ikot tayo dito kung para makabili. So dito kasi maraming tindahan din dito sa baba. Merong Ashhome, bookstore, at kung ano-ano pa po. So dito na tayo papasok. Hanap lang ako ng makakain or mabibiling tinapay. Marami silang items. So, kaso parang may kamahalan yung mga binibenta dito. Kaya hindi ko yung veggie section nila. Meron sila ditong binibentang freshly baked bread. Nakita nyo sa likod. Napakabango po niya kung naaamoy nyo lang. Super bango. Hanap muna ako ng seasonings. Curry. Wala naman ako mabibili dito. So, yun po yung bakery nila. Napakabango. Smells very good. Hanap tayo ng cakes, pastries. Wow, ito po yung mga cake nila dito. Pero nakabili na ako kanina eh. <sighs> Tubig lang siguro at saka chichirya yung mabibili ko dito ngayon. Ay, ito. Dito yung mga chips nila. Ayan. Kaso, medyo imported. May kamahalan din. Ayan.
Lalabas na po ako. It's time to go home. No, kailangan ko na umuwi kasi medyo late na. Baka sarado na tong Forex dito. So, kailangan ko na umuwi ngayon. Medyo late na rin kasi. Time to go home. Na po ako sa labas. Hindi pa naman ganun kadilim. Pero kailangan ko umuwi kasi for sure masa-traffic na naman ako nito mamaya. So wala rin ako nabili doon sa supermarket. Kasi wala, meron naman ako sa bahay tsaka meron din naman sa shop. So ngayon, tubig lang nabili ko. So it's time to go home.
Maraming salamat po sa pagsama ngayong araw sa akin. So hopefully po nag-enjoy po kayo for today's video. Marami pa po tayong mga video na i-upload sa mga susunod na araw, inshallah. And see you again po ulit.